Okay, habang wala tayong ginagawa, mga kalodi. Ayan, sana mga kalodi nagustuhan niyo yung ating huling video about sa COR from junkyard. Sana nagustuhan niyo mga lodi, ano. At shout out natin yung ating mga kaibigan dito. Julius Fortaleza, shout out, magandang buhay. Isa Garcia, shout out, magandang buhay. Annalyn Segundo, shout out, magandang buhay, Lodi. Pax Hunter, shout out. Kevin Espina, shout out, magandang buhay. Jason Orich, shout out. Ayos, galing talaga, God bless. Luisito de la Cruz, shout out, magandang buhay, Lodi. Shout out na din Kuyang Christian Barako ng La Mesa Dam. Pahingi na din ng diagram ng mic Motorola para sa pag-program. Wala ako nun, Lodi. Pasensya na po. Okay, RCU Dilion, shout out, magandang buhay. Sabi niya, "Idol, sana magkaroon ka ng tutorial ng simplex repeater." Simplex repeater, yung pagka nagsalita ka, breaker, ibabalik niya yung salita mo. Okay, subukan natin, Lodi, bakit hindi? Michael Dulete, shout out, magandang buhay. Ayun, thanks daw sa mga tulong. Likewise, para sa inyo yan mga Lodi. Nelson Paraleas, shout out, magandang buhay. <laughs> Nag-comment din si Ma'am Amelia, oh. Sabi niya eh, naloko na, haha, ba't di mo inedit? Mahirap mag-edit. Michael Paulino, shout out. Juliet Romero Bravo, shout out, magandang buhay. First Tito, more power. Salamat po. Darwin Ibardon, shout out, magandang buhay. Anong sabi? Ibardon Official, ayun. Darwin Ibardon Official, shout out, magandang buhay. Yun, may bago na naman natututunan. Basta kayo, Lodi, walang problema. Tech Move for Fun o Tech Moves for Fun. Shout out, magandang buhay, Kabsat, Gayem, ita Quirino, naimbag nga biyag ita. Pasyalan nyo yung channel ni Tech Moves for Fun. Nakakangalay. Mabigat yung camera, oh. Ayun, pasyalan nyo yung, yun nga, Lodi, yung YouTube ni Tech Moves for Fun. Maraming matututunan dyan, Lodi. Joe Rider, shout out, magandang buhay. Pinagpuyatan mo talaga. Tama, Lodi. Basta kayo po. Walang imposible, eka nga. Ginagawa natin ang paraan. Sin Motovlog, shout out, magandang buhay. Thanks a lot, Lodi. Marami kaming matututunan. Okay, walang problema, Lodi. Sabi ko nga, basta sa mga kaibigan, okay ako dyan.
Sino pa ba to? Cordel Pilar, shout out, magandang buhay Lodi. Gian Noah o Medina, shout out, magandang buhay. Gawa po kayo video magkano magpagawa ng antena. Ayun, more on tutorial tayo Lodi. Sa mga fabrication, eh maraming trabaho, ayan oh. Dongs TV, shout out, magandang buhay. Nice one, Lodi. Wala tayong magawa, Lodi, ngayon. Papasilip ko sa inyo yung karga ng kwan. F23 Hotel. Okay? Ito siya, Lodi, oh. Dali lang. Sa junkyard tayo, Paps. Ayan, nagkalat. Oops. Papansin nyo, Paps, may mga motor-motor dito, ano, na mga makina, mga ganyan. Ayan. Yan kasi yung binitawan kong trabaho ko, Paps. Yung pagmimekaniko ng motor. Halos marami din akong nahawakan na makina. Makina ng mga motor. Yan yung naging trabaho ko din. Bali, naggawa-gawa din ako ng shop ko dito nung araw sa pagmimekaniko. So far so good, okay naman. Marami naman tayong mga naging kliyente nun. At marami din tayong mga naayos na mga motor. Pero nitong huli at yun nga, masyado na ako maraming ginagawa. Masyado nang kung minsan nagkakasabay yung electronics, pagmimekaniko, pagpo-program ng mga PC, at pagsiservice. Kaya ayun, medyo binitawan ko yung pagmimekaniko. Pero bago ko binitawan, Lodi, yung pagmimekaniko, sinigurado ko muna na may matuturuan ako sa mga, o may matuturuan ako. Kaya ayun, tinuruan ko yung dalawang kapatid ko na magmekaniko. Ayun, natuto sila. Andyan na ngayon sila sa bayan. Sila na ngayon yung mga naggagawa-gawa dyan. Pero ang problema, nung naturuan ko silang magmekaniko, syempre, first timer sila na maggawa-gawa. Kinuha nila yung aking, anong tawag doon? Medyo masukal, Lodi. Ingat-ingat tayo sa paglalakad. Kinuha nila yung aking, <laughs> anong tawag doon? Mga tools. Kaya ngayon, wala akong tools. Kaya pagka may nasirang gamit ako, maski paano sana, magagawa ko pa. Eh, wala akong tools. Kaya ayun, pinag-ipunan ko muna yung mga tools at maggawa-gawa uli. Para kung may masira na mga gamit ko, alam ko lang din gawin. O magagawa ko. Eh ngayon, wala akong gamit, kinuha nila. Kaya hindi ako makapaggawa ng sarili kong sasakyan ngayon.
Okay, Lodi. Andito na, hawak na natin yung F23 Hotel. Papasilip ko, Lodi, yung, kung ano yung karga niya sa loob. Okay, sandali lang, Lodi. Ay, prepare lang natin. Problema yaw, apo.
Wala pe.
Problema yung apo.
Wala pe.
Anong wala pe?
Wala pe ah.
Wala pera. Ayan oh, ang daming pera oh. Ayan. Kalakal na natin yan. <laughs> Okay, sandali lang mga Lodi ah. Padaan nga ako, Inday. <laughs> Loko talaga tong Madonna na to. Ganun pala yung style ng walang pera. Nakakalumbaba. Okay, sandali lang Lodi. Check lang natin yung lamesa natin para maski paano may katotohanan naman. Okay, set natin muna tong camera dito. Yan. Yeah. O, tabi dyan, Maminday. Ayan, ito yung puno ng ating F23 Hotel Lodi, oh. Ayan. Talagang matagal na rin to. Pansinin niyo, para siyang X5. Ayan, parang X5. Pagka nasa taas to at makikita, sabihin nila X5. Okay, 20. Ayan, Lodi, yung kanyang radials ay 20 inches. Okay. Ayan, 20 inches Lodi, ayan oh. Yun. 20 inches ang kanyang radials. Ito yung sinukat ko oh. Okay, dito tayo ngayon sa may puno niya.
Buksan natin, Lodi, dito sa may loading coil. Naku po, mahigpit na. Mahigpit na, Lodi. Ayan. Ayan yung mga kapasitor niya, Lodi, oh. 6D, 500 volts. Which is 1, 2, 3, 4, apat, Lodi. Okay. Ingat-ingat lang, Lodi, sa mga pagdampi, paghawak ano. Ay ka nga nila eh, medyo marupok na rin to. Pero still working itong ating antena na to, Lodi. Ayan oh. Matagal na ito, Lodi. Halos second hand ko lang din nakuha ito. Eh, ilang taon na sa akin to. 7, 10 years siguro. Hindi ko lang alam kung hanggang o kung ilang taon dati yung nagmamay-ari nito. Pero ang totoo niyan, matagal na sa akin to. Ayun siya, Lodi, oh. 9 inches mula sa trade o 9 cm. Sa inches naman, mula sa trade hanggang dito sa may dyan, oh, sa pinagkawitan ng ang tawag dito, metro, ay 3 inches and a half. Okay. Pasin natin. Check nga natin lahat to. Okay, Lodi, subukan natin to. Baka sakaling pwede. Ayan. Baklasin natin dito sa unang dugtungan. Okay.
Isa-isahin natin, Lodi. Ayun siya, Lodi, oh. Yan ang kanyang facing coil, Lodi, oh. Yeah. Tugtungan din dito. Ay. Nagreklamo doon. Ito yung element natin para dito. First element, Lodi. Ayan. Second element. Yung kanyang facing coil ay parehas lang, Lodi, oh. Ayan, oh. Ayan siya, Lodi. Parehas lang yung facing coil niya. Kaya kahit magkabaliktad yan. Ayan, oh. Bali universal siya. Pwede sa baba. Pwede sa taas. Okay. Tanggalin natin. Tanggalin din natin to. Kulang yung lamesa. Yan, ito na siya, Lodi. Baklas na po yung ating F23 Hotel. Okay, yung kanyang fiber sa unang puno, Lodi, ay ayan siya, Lodi, oh. 67. 67 inches, 58. O 67 and a half inches, Lodi. Ayan. Okay, yung second fiber niya ay Mula dito. Op, hindi natin mai-pinpoint. Hanggang yan. Ayan, Lodi, oh. Bali kung sa centimeter siya, Lodi, naglalaro siya ng 185 cm. Ayan. 67 o 72. Dalawang guhit bago mag 73, Lodi. Ayan. Inches, inches. Sa centimeter, 185. Tapos yung last element naman niya ay, o last fiber naman niya, pinakatuktok, 57, Lodi. 57.2 inches. 145 and a half naman sa centimeter. <clears throat> Ayun, para sa kanyang bronze rod naman, Lodi. Ayan. Yung unang bronze rod sa pinakatuktok ay, Day, pahawak nga doon, oh. Yun, yung point nung kwan. Yan. Hawakan mo rin pati elements. Ayan. Siya, Lodi, oh. Sa first element, Lodi, pinakatuktok ay 47 inches and 47.2. 47.2, Lodi. Tapos yung isa naman, panggitna, 51, Lodi, sakto, 51 inches. Yung panggitna, Lodi. Tapos yung pinakababa, 52, Lodi. Ito yung loading coil niya, Lodi, oh. Ayan. Loading coil. Tapos yung dalawang facing niya. Ayan, yung face coil niya, ayan, oh. Facing coil. Ilang rounds ba to? Halos parehas lang siya, Lodi, ah, oh. Ayan, oh. Walang pinag-iba. Ayan.
Bilangin natin. Rounds, ayan. Sa rounds, Lodi, unang round, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 rounds, Lodi. Ayan. Dito ka mag-uumpisa kasi, Lodi, oh. Hindi ka kasi pwedeng mag-umpisa dito, Lodi, kasi wala pang rounds na naganap eh. Kaya dito ka mag-umpisa. Ayan, may rounds na naganap dyan. May ikot nang naganap. Dito ka mag-umpisa ang bilang. Okay. Pares lang sila dito, Lodi, oh. Ayan. Yung kanyang original naman na ang tag dito. Ito, nilagay ko lang, Lodi, ah. Ayan. Hindi kasali to. Nilagay ko lang. Ayan, Lodi, yung sukat naman ng kanyang holder. Ayan. Halos <clears throat> 45 cm siya, Lodi. Fiber. Sariwa pa yung kanyang mga fiber, oh. Ayan. Matigas pa. Pwede pang pamingwit. Ayan. Sariwa pa. Maganda pa to. Kuha na to. Ay, anong tawag dito? F23 Hotel na to. Mataba siya, Lodi. Puno pa lang eh. Ayan, oh. Halos 3 cm na yung taba eh. Yung pangalawa, di uno na siya, oh. 2.5 naman doon sa centimeter. Yung pinaka, ayan, 2 cm yung pinaka dulo. Pala, Lodi, isingit ko lang ano. Ayan, yung mga na halimbawa nagbaklas kayo ng ganito, Lodi, at medyo naguguluhan kayo, may pattern dito para alam nyo yung pagkakasunod-sunod kung alin yung unang element, second element, at third element. O element lang pala, Lodi, kasi single-single lang eh. Element, element, elements, elements. Ayan. Para masundan nyo yung tamang pagkasunod-sunod. Kung halimbawa nagugulang kayo, nasaan na dito yung first element ay, nasaan na yung second element. Bukod, Lodi, sa sukat, ayan. Yung unang elements kasi mas mahaba.
Ayan. Tapos yung second element, medyo, ayan o. Tapos yung pandulo, panghuli, maiksi na siya. Ayan, Lodi, yung isang, ayan, Lodi, pakita ko lang ah. Ayan, Lodi. Ito yung first natin eh. First, second, third. Ayan siya, Lodi, oh. Yan ang pagkakasunod-sunod. Puno, gitna, tuktok, taas. Okay, Lodi, kung halimbawa eh duda pa rin kayo, may pattern dyan, Lodi, para alam nyo yung pagkasunod-sunod. Ito, Lodi, oh. Yung foam niya. Ayan. Yan ang foam ng unang elements. Ayan. Tapos yung sumunod na elements, ito, mas maliit. Yung pandulo, papaliit na naman. Ayan. Ayan lang, Lodi. Tips lang naman yun. Okay? Okay mga Lodi, ayun muna sa ngayon. Magandang buhay, 73. Sa mga, abangan nyo yung mga susunod natin mga vlog, Lodi.